Isang magandang araw po sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, matapos po natin puntahan ang isa po sa napakagandang falls po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon, ay binalikan po natin ang isa po sa napakataas naman falls po dito. Ayan, samahan niyo po ako guys para naman po maipakita ko po sa inyo kung ano pa po ang mga pagbabago po dito sa isa sa napakataas na falls po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Dito nga po meron po tayong kasama, tayo po si Ernesto Smith. Ayan po yung isa po nating uh, kabady po dito sa pagpunta po dito sa falls po na ito. At mapapansin po ninyo guys, yung pinakang itaas po na yun, hindi naman po itong mm, pinakang part po na yan ha. Mayroon pa po yan doon sa pinakang itaas po na yun, ipapakita ko po sa inyo. At ito nga po guys, kung napapansin po ninyo, mayroon pa po doon sa pinakang itaas po na yun. Tanaw na tanaw po natin yung pagbagsak doon sa pinakang itaas na yun, babagsak pa rin po siya dito. Tara dito guys, at samahan niyo po ako na akyatin po natin. Ayan, ito ang ginusto ko po dito guys ha. Yung pagpunta po dito, pwede pwedeng apakan yung pinaka mga bato. Ayan, napapansin nyo guys, hindi po yan lumot na sabay sabihin po ninyo guys na madulas ha. Pwede pwede po natin akyatin yan mula po dito sa pinakang uh, kaduluduluhan po na yan. At kung tatanungin nyo naman po guys kung ano po yung naliligid po tayo dito ng mga puno at talaga naman po super presko po ng ating pong paligid po dito. Napakalamig po guys na simoy po ng hangin. At dito nga po, tanaw na tanaw nga po natin dito yung pinaka-falls po na ito. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantala magpapaalam na. Sana po ay nakapag-like and share na po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.